Hello guys, late upload ito ng video namin ni Papa Jun. Noong April pa ito guys, yung schedule niya ay Surigao City ng kanyang AV Fistula creation sa kamay guys. Yung access niya sa kamay guys, schedule niya. Ayan, at dinala pa talaga namin si Princess kasi nga wala talaga magbantay sa kanya sa bahay. Mahirap talaga guys kasi magkasakit sa pamilya tapos palayo ka sa mga kapatid mo, ay wala talagang maiwan-iwan sa mga bata. Kaya buti na lang hindi istrikto ang Surigao City at pumayag na din siya na dalahin namin si Princess. Ayan, kinaumagahan, ayan na naka-schedule Papa Jun ng kanyang operasyon sa kamay. Yan ang kanyang attire guys. Yan ang kanyang susuotin papunta sa operating room. Nakaganyan siya. At ayan na guys, tapos na ang operasyon ni Papa Jun. Ayan sa kamay niya oh. Yung access, marami sila guys, naka-schedule. Yan, tingnan mo, naghadak pa talaga si Papa Jun oh. Na matagal daw siya sa operating room at matagal silang pinasukan ng mga doktor kasi nga nagseminar pa sila sa mga watcher kung paano alagaan yung access ng pasyente. Kasi guys, dapat ang pasyente ay isang oras lang talaga nakahiga sa loob ng operating room. Kasi kung mahirapan sila maghinga ay hindi matuloy yung operasyon nila.
Dugayan pag ko sa sulod. Gano man. Binta man tong partner ani oh. Kay ano nadugayan ko na may gidala dito niya. Katong dito sa unahan, katong dire. Dire butangan, dugay man kay pud trabahoon. Na. Nagsige na kog higda dito kay gipakuha ko nila.